Gusto mo ba talaga mag-abroad? So meron ka ba nito, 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 nito? Sipag, dahil dito sa ibang bansa, bawal ang patamad-tamad. Di porket wala ka sa mood dahil nag-away kayo ng jowa mo, eh hindi ka na papasok sa iyong trabaho. Mag-absent ka na agad. Ay, wag ganon. Pag ako ang employer mo, tiyak, babawasan ko talaga yung sahod mo. Tiyaga. Hindi sa lahat ng oras in favor sa iyo ang mundo. Naniniwala rin talaga ako sa swerte. Kung sa Pinas maganda ang trabaho mo, dito sa ibang bansa, paswertihan lang. May diploma ka o wala, minsan mas maganda pa ang nakuha ang trabaho yung high school graduate. Kaya magtiyaga ka muna sa present work mo. Sooner or later, pag pinursigihan mo yung mga goal mo sa buhay, makakamit mo rin yan. Ganon. Determinasyon. Pag gusto mo talaga mag-abroad, dapat buo ang loob mo. Hindi pwedeng nainggit ka lang sa iyong kapitbahay dahil may buwan-buwan silang package galing Dubai. Huy! Huwag ganon. Dapat set yung mind mo na mag-abroad ka para sa pamilya. Alam mo naman tayong mga Pinoy ay mahilig tumulong sa mga anak ng mga kaanak-anakan dyan. Lakas ng loob. Dito sa ibang bansa, marami kang makakasalamuha. Susubukin ka talaga ng panahon. It's up to you kung susuko ka. Dahil dito sa ibang bansa, pwede ka magkasakit ng bongga. Mawala ng trabaho ng ura-urada. Mabudol na akala mo single siya pero pangatlo ka na pala. Kaya dapat bato ang puso mo. Ay, grabe siya. Bato agad. Basta alam mo na yan, malaki ka na.